Mas lalo kong napatunayang totoo ang may likha ng langit kaysa impyerno. Nung may pinadala itong isang sugo na sasagip sa akin sa madilim kong yugto, di ko inakalang darating ka sa buhay ko at magbibigay saya sa natutulog kong mundo. Mula sa aking pagkakabaon, sa mga nagdaan ko na kahapon, inangat mo ako at inahon, natulungang muling makabangon. Di ko inakalang mabibigyan mo ako ng inspirasyon para harapin ang bawat araw na puno ng mga hamon. Sa mga pangyayaring hindi ko kayang unawain at sa dami ng gumugulo sa akin ang hirap aminin. Minsan may mga bagay na mahirap intindihin, may mga tanong na kailangan sagutin. Lahat ng yon hindi mo ipinagkait sa akin. Hindi mo hinusgahan ang aking damdamin. Alam kong alam mong may hangganan ang lahat ng ito. Kaya kahit marami man sa atin at sa paligid natin ang magbago, darating man ang araw na kailangan kong bumalik sa aking mundo, isipin mong may kaibigan kang nagmamahal sa'yo, isang taong iyong nakilala at binuo, kahit may sarili kang bubog sa iyong puso. Sa may kapal aking hihingiin, panalangin ko sa mga bituin, huwag kang lalayo sa akin, dahil uulit-ulitin ko sa iyong sasabihin, salamat at ika'y aking natagpuan. Salamat at inilayo mo ako sa kawalan. Kahit mahirap at nakakapagod na, basta't nandito ako at nariyan ka, habang tayo pa ay magkasama, harapin natin ang lungkot at saya, labanan ang takot at kaba, at tawanan lang natin ang mga problema. Dahil sa'yo malaki ang aking naging pagbabago. Dahil sa'yo natutong magbigkas ang labi ko. Dahil sa'yo sumasaya ang mga araw ko. Dahil sa'yo may kaibigan ako na totoo. Dahil sa'yo natutong magmahal ang puso ko. At dahil sa'yo nalaman kong kamahal-mahal din ako.
Hi! Kung umabot ka hanggang dito, gusto ko lang sabihin sa'yo na salamat sa oras mo. At kung maaari, hihingin ko na rin ang suporta mo sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel ko. At kung pwede, mag-comment ka na rin ng feedback mo kung anong masasabi mo sa video na napanood mo ngayon. Okay? Okay. Thank you, thank you.